Yo guys, andito tayo ngayon sa Barangay Payao, Binalbagan, Negros Occidental. So dito guys, makita natin ang napakalawak na taniman ng palay. Yan, may mga bibi po. So nasa mga 500 hectares siguro dito guys, mga palayan. Yan. So andito tayo ngayon sa gitna ng palayan guys. So ayan guys, oh, tingnan nyo, may mga ibon na dyan guys. Oh. Maganda talaga dito guys. Oh. Makita ito sa Barangay Payao, Binalbagan, Negros Occidental. Yeah. Dito nang galing ang rice production. Ayan guys, so maraming bibi oh. Kumakain sila ng kuhol. Ayan. So dito guys, makikita natin ang isang napakalaking irigasyon. So ito ang nag-support ng tubig sa lahat ng palayan dito guys. Yan. So kahit saan ka tumingin guys, puro palayan dito, mga tanim. Yan.